So ito mga katans, may order tayo, so kunin natin. Ayun si Kuya Rider. So lalabas na tayo. Ayan din naman si Kurama. So, nakapark. May punta natin si Kurama, silipin natin. Punta muna natin si Kuya Rider. So sa mga rider natin dyan, shout out sa inyo dahil kahit bumabagyo, umuulan, andyan pa rin kayo para magserbisyo sa mga customer ninyo. Maraming maraming salamat. May palabas tayo ngayon. Ito. So ito, i-rate natin. Yan si Kuya. Yan. five star na agad. Tsaka like na natin yan. Yan. Then, submit na lang din natin to. Kaya dyan, tinitingnan ko muna. Iniisip ko may larate pa ako dyan. Yan. Sabay done na. Yan. Shout out sa'yo, Kuya William. So, ayun. Shout out kay Kuya William sa delivery, uh, delivery rider natin dyan sa Foodpanda. So, kahit bumabagyo at umuulan yan. So, makikita natin dito, makikita nyo naman kanina, nirate na lang natin yan si Kuya William. Dahil sa good service pa rin niya. Siyempre, sa mga Foodpanda dyan, ingat pa rin palagi kayo dyan guys. Ride safe kayo. Gawa ng mahirap na sa daan, lalo't madulas, dandahan pa rin kayo. Kahit medyo mal-, uh, mabagal ang takbo ninyo, make sure lang natin safe kayo. Yan, okay, so, ride safe mga katans. Let's go!